What's up, madlang people? Hi guys, I'm back. So, ang ako lang pangutana diri, guys, is naka-experience ba mo nga gina-chat or ginatawagan, gina-text sa inyong mga inaanak karon nga bulan? December na, guys. <laughs> Ayaw pagtulog-tulog dira. <laughs> Maghatag kag regalo sa musugot kag sa dili. <laughs> Anyway guys, ako naka-experience pod ko, no, pero dili na ko gina-tolerate ang akong mga inaanak, guys, na tagaan ako ginaanak nga mga butang, even though gamay lang siya nga butang, pero once na maghatag ka gikan sa kasing-kasing or by heart mga person, ma-appreciate na sa imong inaanak. Diba? So once na ma-appreciate na sa imong inaanak, that's the good thing na mangugos na pud ka. <laughs> Bitaw guys, medyo stress gyud kung daghan kay kag mga inaanak, no, kasi left and right mangayo si kuan, si kuan mangayo, left and right pud kag mga hataganan og mga regalo. So that's why I advise na kung magregalo gani ka sa imong mga inaanak, labi na karong December, dapat ayo pud nang hastang mahala kay dali ra mahurot imong bonus ana ba. <laughs> Okay na na guys, ang tip lang nako, pwede na nimo tagag 100, 50 pesos, 20 pesos, happy na kay na basta bata pa. <laughs> Pero guys, kung kana gani imong inaanak guys, mga ulitaw na na, dalagan na na, na. Diha na ka makulbaan guys, kay cellphone na pangayoon ana. <laughs> Pangit maga ang atong cellphone, pangayuan na noon tag bago nga cellphone. <laughs> Bitaw guys, ay dapat gyud ang atong mga inaanak dili gyud na nato ginatolerate para habang bata pa sila hantod sa mudako sila, ang ilang ginapangayo pangayo nila ana sa ato is tama-tama lang, kato lang pong kaya nato, dili kay pangayuan po itong mga butang nga di na gay ta ka-afford, pangayuan pa ta. <laughs> Bitaw, pinaka best tip gyud, pagtago-tago na mo karon. <laughs> Ayaw na mo pag online kay lisod na kaayo kung mag-online mo, pangayuan na mo sa inyong mga inaanak. <laughs> Bitaw. So, ang ako lang yung ika-advise, kung muhatag mo by heart, bahala kung sa pa nakadako og gagamay dira, ang importante nakahatag mo as aninong og ninang. Okay? So mao ra to guys.